Good morning, guys. So it's 5:30 na yata ng umaga. Oy, pusa, tinatawag ako. So nandito ako sa farm and iikot-ikot tayo dito kasi maghahanap tayo ng blessing. So dito malapit sa bahay, yan, likod ng bahay. Ito yung farm namin. Ikot tayo. Ito, merong durian dito. This is D101. Ang taas, no? Punta tayo dito. Baka makahanap tayo ng... Sabi ko na eh. Sabi ko na, Barbie. Sabi ko na. Uy! Oh my God. Tingnan nyo. Kinain to ng ano. Kinain siya ng RAT. Yung ano, yung daga ng ano, daga ng... Pero, dito lang yan na part. Okay lang yan. Or, hindi kaya, ngayon lang ito, pagkahulog niya, kinagat. Anyway, meron pa isa oh. Yan oh. Eto, bagong hulog lang talaga. Yan. O kasi, super fresh pa siya oh. Diba? So, dalawa. Itong isa, pwede pa tong isa. Kaya lang, tatanggalin natin yung... Oh. <laughs> Tatanggalin natin yung ano niya. Yung part na nabutas. Kinain ng mga dagang bukid ang tawag, no? Sandali lang. Nandito ako sa ilalim ng... Hindi ko alam kung ano... Ito yata yung cove. Ito. Malalaki ang ano niya. Sandali ha, pakita ko sa inyo. Si Kobe Durian. <laughs> Sandali. Ayan siya, o ganyan siya. Ay, ngayon nagkumpulan. Tadan. Ayan. Alam ko Kobe to, hindi ganito ang itsura ng puyat eh. Yan. At talaga nagpakahirap pa ako mag-video. Andito lang pala siya. <laughs> Ayun lang, oh. Abot ko na, oh. Oh. Diba? Pakahirap pa ako dun sa taas. Andito ka lang pala. Yan. So, di ko alam. Basta alam ko Kobe ito. Hindi ito ano, hindi ito puyat. So, ikot pa tayo. Marami pa eh. Hiwa-hiwalay kasi itong durian namin. Ikot pa tayo. Ang daming lamok. Diyos ko po, ang dengue. My God. Nakapulot ako maliit. Pero feeling ko hindi ito pwede. Pero super bango ha. Parang kagaya kahapon, di ba? Nagpulot, ay, nagbukas ako ng maliit. Kasi di ko pa yata napopost na video. And, ito. Malapit na ulit ako sa ano, sa bahay. Umikot na ako. And, eto, meron pang isa. Yan.
So yung napulot ko kanina, dadalhin ko yon sa downtown. Yung isang hindi na, yung walang butas. Yung may butas, syempre bubuksan ko na. And then, itong walang butas na dalawa, dadalhin ko sa downtown. Yan. Ito oh. Yan. So let's go. Ang daming lamok, grabe. Excuse me, nak. Yung mga pusa. Binabantayan ako pag andito ako sa farm. Ano sila yung, tawag nito? Sumusunod. Yung mangga din namin, oh, hindi natigil magbunga yan. Yung mangga namin na yan. Tuloy-tuloy ang bunga. Thank you, Lord. Thank you, Lord, sa ano, sa prutas. Hindi ko alam kung naikot ko na lahat yung mga durian. Ang dami namin durian, no? Tapos, ang i-harvest yata mamaya, <clears throat> yung mga malalaki, yung puyat at saka yung cob yata. Malaman mo yung ano, malaman mo na. Kasi ito, ano to, D101, yung malalapit ang tinik. Yung halos dikit-dikit ang tinik. Ang cob, yung pinakita ko sa inyo kanina, cob ba yun or ano? Or puyat. Yung hiwalay. Hiwalay yung ano nila, yung mga tinik. Dali lang. Wala na yata dito malapit sa bahay. Marami kaming durian dito malapit sa bahay, pero feeling ko, wala na siyang bunga. Doon sa likod ang marami. Dali lang, ikot pa tayo. So, I'm here na sa loob ng bahay. And magkakape tayo. Ayan. So, bago tayo magkape, check tayo ng blood pressure. Kuha tayo ng BP. Dalawa ang BP app dito. Tama ba? Dalawa ang digital na BP app dito sa bahay. So, check tayo yung BP.
Diba? 116 over 78. 116 over 78. Alam ko mas mataas to eh, itong isa na to. Hindi ko alam kung calibrated na to. Kasi ito yung BP na inuwi ng kapatid ko from UAE. Ito. Taas, grabe. Pero ano mo naman eh, malalaman mo naman sa pitik. Minsan kasi, kahit yung, let's say for example, nag-pulsate siya dito, may naramdaman ka na, "Shh! Tofu, ayan ka na naman." Babae namin na pusa. Tawag nito? Mas mataas to ng konti. Minsan mas mataas ng 5 points, ganun. Shh! Wag. Oh. 115 over 83. Ang ano dito? Dito, 115 over 83. Ito, 116 over 78. At isa sa ano, 120 over 80. Ganun. Okay lang yan. Tsaka, kakagaling ko lang sa farm. Kaupo ko lang din talaga. Yan, di ba dapat pag ikot-ikot ka, pag naglakad-lakad ka, pag upo mo dapat pahinga ka muna ng ilang minuto bago ka mag-BP. Pero mas maganda yan, i-check mo na para ano, para mamaya meron kang, makita mo yung difference between yung galing ka ng lakad tapos yung nagpahinga ka ng 15 minutes. Minsan nga habang nagkakape ako, nagbi-BP din ako kasi tinitingnan ko. Parang ina-experiment ko yung ano ko, yung BP ko. Anyway, wala kayong pakialam. Ang usapan dito ay durian lang. <laughs> Bye guys! Bye, kape na, kape, kape. Good morning. Anong oras na ba? 6 o'clock. Bye!